Nung ilang linggo, nakasama ko po si Pangulo sa Calumpit, Bulacan. Pinuntahan ho namin ang dalawang barangay doon, yung Barangay Bulusan at Barangay Frances. Doon po, nakita mismo namin ng ating mahal na Pangulo yung substandard at incomplete na flood control projects. Kung maaalala ninyo, meron pa doon sa Barangay Frances ata o sa Bulusan. Dinakma ni Pangulo yung konkreto at sa kamay lang niya, eh, halos nadurog yung konkreto, no, na pinakita niya. At talagang nakakagalit, no, yung experience na yon. At nakita ko first hand yung galit ng Pangulo dito sa mga ginawang mga proyektong to. Pero alam niyo po, higit pa dun sa galit niya sa mga nakita nating mga facility na substandard. Na klarong-klaro, wala nang kailangang investigasyon doon. Kitang-kita mo pa lang, sa mata pa lang. Maramdaman mo pa lang sa kamay mo na talagang substandard. More than that, I think ang pinaka ginalit ng Pangulo, eh nung kinausap po namin yung mga kababayan natin na nakatira sa Bulusan at sa Frances, sa Calumpit, Bulacan. Alam nyo, yung mga tao po doon, ang sabi nila sa Pangulo, "Sir, kayo pa lang ho ang kauna-unahang national government official na nagpunta dito sa amin. Pero ito pong pagbaha, araw-araw po ito sa amin. Hindi po ito pagtag-ulan lang. Ito po ay daily life na namin siguro mahigit kalahati ng taon. Ganun ang buhay namin," sabi ng mga tao sa amin po ni Pangulong Marcos nung nandun kami. At doon ko talaga halos hindi ko na humapinta yung mukha ng ating Pangulo dahil yung sakit ng loob niya, nakita ko po at naramdaman ko nung nakausap niya yung mga kababayan natin doon. Alam niyo ho, yung mga water line doon, nakikita mo na eh. Minsan naaabot ng 5 feet eh. No, yung water line, no? At nakikita mo na talagang doon na. Ibig sabihin, tataas baba na lang ang baha doon. Hindi question na may baha o wala. Ang question doon, gaano kataas ang baha. Kaya po nakakalungkot po talaga at nakakagalit ito mga nangyaring ito. Kaya nga po tingin ko, simula noon, talagang inikot ng Pangulo ang maraming mga proyekto. At yun, nakita po natin, no? After every inspection, the President got angrier and angrier.
No, doon pong nasa Baguio siya, halimbawa, nung kasama po niya si Baguio Mayor Benjie Magalong. Yung sinabi niya, ito, daang-daang milyon to. Pero wala to, tinapon lang sa ilog yung pondong ito. Kasi useless itong proyektong to, sabi ng ating Pangulo. Kaya po talaga, tingin ko, umabot na sa punto na talagang yung galit ng ating Pangulo, eh, kailangan, ang sabi niya ay kailangan mag-translate na into concrete action. Kailangan itong galit, itong sakit na nararamdaman, hindi lamang ng ating Pangulo, kundi ng lahat ng mga kababayan natin dahil dito sa mga nangyari sa DPWH at yung hirap na dinaranas ng mga kababayan natin, eh kailangan gawa na ng konkretong aksyon.